Magandang gabi mga bossing, alright. I-discuss natin tong dama puzzle na ating ipinost, no? Okay. Ano ang sulong ng puti para talunin ng itim? Pataas po ang puti. Yan, dyan dadama. Samantalang itim ay pababa. No? Pababa. Okay. May nagsasabi kasi na dito ang sulong para talunin ang itim. Tabla po dyan mga bossing kapag dyan ka sumulong. Oo. Kasi may pakain dito ang itim, oh. Oo. Sulong ka dyan, sulong dito. Dadama ka, tapos dito, no? Magpapadama rin yung isa. <clears throat> Napakatagal lang hulihan mga bossing, no? Pag sumablay ka pa ng isang sulong, ay tatablayan. Okay, balik ko lang ang position. Dito kasi may madali namang paraan para talunin ng itim. Napakasimpleng paraan lang mga boss. Pakain ka lang dito, oh. Yan. Tapos ipakain mo ulit, dama na siya, ayun. Ipakain mo ulit. Ayun, na-captured mo yung dama niya, na doon ka na. Yan. <clears throat> Oh. 3 versus 1, talo pa dyan ng itim. Oh. Itim titira eh, no? Pag sumulong siya dito mga boss, pepesto ka lang dito. Oh. Saan siya susulong? Dyan? O dito? Oh. Kapag dito siya mga bossing, edi dito ka naman. Yan, oh. Iilag yan malamang. Pwede rin hindi umilag, pwede rin isulong niya ito. Halimbawa hindi siya umilag siya, kukunin mo na yung gitna para balik-balik ka na dyan, oh. Balik-balik ka na dyan sa gitna. Oh, matatalo na yan. Okay, balik lang natin, oh. Okay, balik natin. Yung kumain tayo dito, okay. Dito siya, dito ka lang. Dito siya. Kanina dito, no? Pag dito siya mga boss, babalik ka lang. Yo, babalik ka. Magsasacrifice move yan eh. Para makalusot, no? Pag dito yung nag-sacrifice move, talo yan. Kasi kukunin mo ang gitna eh. Yan, oh. Dito yung magsasacrifice move. Pwedeng dito, pwedeng ito. Okay, halimbawa dito siya, kain ka lang. Dito siya. Oh, dito ka lang. Iilag yan. Okay, dito ka naman. Timing. Pagbaba niya, oh, iskwalahin mo. Eh, bababa na naman, oh, iskwala na. Okay? Oh, pakain siya dito. Dito siya, dito ka lang. Pagbaba niya, ilalak mo. Talo. Yun ang mabilis ng pagtalo doon, mga boss. Okay? Oh, balik natin. Nagpakain tayo. Oh, dito siya, dito naman. <clears throat> Dito siya. Dito ka naman, oh. Balik ka lang, di ba? Pag dito siya, dito ka. Yun, pwede siyang sumabay dito. Pagkain, dito siya. O, di harangan mo.
O, di wala nang lusot yan. Pagpakain dito, dito siya, maabutan mo lang. Ayan, o. Ayun lang, ganun lang mga bossing, ang simpleng pamamaraan. Pag-solve sa basic na puzzle lang naman yan. Alright.